Patuloy na pamamahagi ng tulong sa mga apektado ng baha at landslide sa CARAGA, ipinag-utos ni P B B M. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na patuloy na makatatanggap ng tulong ang mga apektado ng baha at landslide na dulot ng low pressure area trough sa rehiyon ng CARAGA. Sa idinaos na situation briefing sa Agusan del Sur, inatasan ni Pangulong Marcos ang Department of Social Welfare and Development na ipagpatuloy ang pamamahagi ng relief goods. Walang tigil din ang pamimigay ng tulong pinansyal at agricultural inputs ng Department of Agriculture upang matulungang makabangon muli ang mga apektadong magsasaka. Bilang pag-iwas naman sa cholera outbreak, pinatututukan ng Pangulo ang pangangailangang medikal sa Department of Health at pinatitiyak sa Department of the Interior and Local Government na mayroong malinis na tubig ang mga residente. Samantala, binigyan naman ni Pangulong Marcos ng direktiba ang Department of Public Works and Highways na gawing prioridad ang pagsasaayos ng Pag-asa Building at mga nasirang kalsada sa CARAGA. Para sa NEWSCOOP, ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.